Okay, morning. Punta tayo sa likod. Bisitahin natin yung special na alaga ko doon kasi medyo nag-dry na. Tingnan natin kung buhay pa sila. Okay. Dito nakalagay yung mga special na alaga ko. Ayan oh. Buksan natin. Itong isa na to, oh. Hala, ang dami na, oh. Dami, oh, ang dami, oh. Oh, lakad ang dami. Punong-puno na, oh. Ito sila nag-i-stay. Wow, ang dami. Grabe. Yung isa naman ito. Hala, ta, mas marami, oh, di ba? Mas marami, ang dami na, oh. Oh. Oh, ini-sprinkle lang ko lang yan, nilalagyan ko lang ng tubig. Pero yung sa ano niya, sa pinakailalim, ano to, semento. Kaya hindi sila pumapasok sa loob ng lupa dahil dito lang sila naka-stay. Kaya kahit mainit, hindi sila na anoan, nadadry kasi medyo ay shaded yung pinag-ano nila. Meron pang isa dito, oh. Oh, di ba? Ang dami, oh. Kaunti na lang. Yung isang ganito, oh, natanggal. Yan. Ito kasi, ito ginagawa nilang exotic food ito sa ibang bansa tulad ng Thailand. Ito kasi marami kang benefits na makakuha tulad yung zinc, sulfur, magnesium, calcium, wow, at manganese. O, di ba? Pero hindi ko naman ibig sabihin na ito yung kakainin natin dito kasi marami pa nang tayo makakain dito sa ano na libreng mga talbos ng kamuti, mga malunggay, mga libreng papaya, kaya ito. Pero ito very nutritious ito ah, very healthy ito. Kasi pero more on high cholesterol kasi ito wala siyang ano, puro taba-taba lang ito. Inaano na lang ito sa ano, sa mainit na mantika, tapos ayun, nagki-crispy na. Pero hindi ko pa ito natikman ah. <laughs> Marami pa naman pwedeng kainin, wag naman ito. Ito, hindi sila umaalis dito, dito lang sila oh, kasi medyo namasa na kasi nung kaninang umaga nilagyan ko ng tubig pero ang dami nila oh. Dito rin, punong-puno rin ito oh, dito oh. Oh, dito sila nag-umpukan. Hindi sila pumapasok sa loob ng lupa sa dahilang semento yung nasa ilalim po nila kasi kaya dito lang sila sa ibabaw. Yan. Tapos ibabalik ko rin yung takip nila, yan lang sila. Ayan, medyo namasa-masa lang yung pinag-ano nila, oh, pinag-stayan lang nila. O, di ba? Isang size lang ang mga iba, medyo maliliit na, mga medyo malalaki na. Hindi sila nawawala dito. Ayaw naman kainin ng mga manok ko ito kasi pag makalimutan kong anuin, ayaw nilang kainin, hindi nila pinakikialaman. Di ba? Oh, ang dami nila, oh. Ayan. <clears throat> Ano kaya ang lasa nito? <laughs> <laughs> Ayan na kayang lasa. Ang dami na, oh. Tapos ayan, ibabalik ko lang ito. Ganito lang, ibabalik ko din ito, oh, di ba? Tapos babalik din sila sa loob. Lalagyan ko lang ng tubig lang. Oh, di ba? Ayan, tapos may kaunting lupa lang. Hindi sila nakakapasok sa loob sa dahil lang semento lang yan. Okay. Thank you for watching. Oh, ibabalik ko na sila. Oh, dyan lang. Oh, di ba? Hindi sila na anoan. Thank you.